Mga tao. Oh. Yan, oh. Ah. <laughs> Oh. Unsa ni diri? Sapa. Oh. Di ay. My love, what was is there? Straße. Neue Straße oder ich weiß nicht. Parang kaya ito dito. Ganda.
Kala ko pa naman sapa. No entry private. Ano si banana oh. Yan. So malingaw gid ka ika ba? Di, dili ka maguol pag ano ka, muanhi ka sa gawas. Makapalipay gining nature ka ba? <laughs> Nature lover. Mm. Yan. Ang mga view diri sa amo ah. Nindot kaayo pero wala na yung mga bukid masyado. Wala lang masyadong bukid dito. So ganito lang yung makikita mo. Pero sang, ang ganda pag summer. Lalabas ang ganda pag summer. So sa upat ka season diri, lahi-lahi imong makita. Upat pud ka kagandahan imong makita oh. Yan oh. Tika, ginakasalad na sa uban. Hmm, naa po didto ang Ginestra. Yellow kayo. Yellow as in yellow gid ba? Murag hipa. <laughs> Ayan oh. Kita gid nimo ang mga ibon. Happy pud kay sila. Maglupad-lupad. Napoy mga milan ganiha. Ay. Di pati clouds oh, nindot kaayo pagka-forma. Muna permi mabiyaan kay unsaon. <laughs> Saon hindi mabiyaan. Masige mag video didto, video diri. Kinsa ba di malingaw no? Sa kanindot sa imong mga makita. Malingaw gid kay ka. Ayan oh. Hmm. Sa kadaghang sa kadaghan nimo makita, malingaw ka. Mabilin gid ka. <laughs> Maning mga view diri oh. Oh. Dito pud sa akong gilaagan last. Naku, murag yung feeling nimo na anak ka sa paraiso kay grabe man gid ka nindot sa mga bulak nga ingani oh. Daghan kay ani. Pero hadlok lang daghan kay siya mga insect. Diha magpuyo. Mangutkot gid ba, manupsop.
Pag uli lagi na ako, daghanag nagkamang sa likod. Ah, sa kasi ni Agi. Dito po oh. Kay view. Asa ka siya ni Agi? <laughs> Adro day. <laughs> Oo, gilibot na mo ba Sandbit, Neuendorf, uh, Krumbach, ya balik ya pud mig Sandbit. <laughs> Oo. Yan, nga na mi kalagi permi. Oo, daghang giagian sa plane. Busy ang kalangitan, nangagi ang mga plane. Do saba kayo ang mga ibon oh. Pati nilang lipaya. Pati yung mga gagmayng butterfly ng loob ng gawas. Oh. Klase-klaseng ibon imo makita ron kay happy kay sila. Mga milan, mga uwak, mga gagmayng ibon ng gawas sa Milan. Yeah. Ah, lingawan niya oh. Kita siya pagkaon nga. Makitaan pod anak niya nga ibon nga gagmay. Yung kusikon. <laughs> Si banana. May mga itom na baka. Baka kabayo. Ikaw ungo. Yan oh. Nindot kayo view dito oh kay ba itong isong. Oo, puro mga kakahuyan pero daghang mga balay. Lain na pud siguro ni nga kuan. Lain na pud ni nga door. Basta daghan nami naagian nga door, di lang kay usa, ado tulo. Ani uban diri wala na ko kabalo. Usa nga door. Mga baka oh. Uh. Kay mga uwak ay nagka ano sila kay naay Milan na may auto. Oh, nindot yun.